Lauro, anak mo yan!
Hindi kayo lalayo! Sasaktan ko ang bata!
Lauro, maawa ka, anak mo yan!
May mga kasama pa siya nung nilooban niya ang tahanan ng mga Tanaka. Ngunit hindi ko na ho alam ang kanilang pangalan, sir.
Kami na bahala magpaamin sa'yo, Tiyo.
Salamat ho.
Lakad!
Amalia.
Tatay!
Isa!
Tatay!
Wala kang utang na loob! Pagkatapos ng ginawa namin lahat sa'yo ng tiyo mo, ito pa ang igaganti mo sa amin! Sarili mong kaanak ay papakulong mo!
Sandali lamang, Tia. Bakit sa akin kayo nagagalit? Hindi ako ang gumawa ng kasamaan dito. Si Tiyo Lauro ang may kasalanan sa mga Tanaka. Nakita mo ba ang ginawa niya sa inyong anak?
Amo mo lang si Tanaka! At isa siyang Hapon na hindi mo dapat kampihan! Bakit si Lauro ang pinagkanulo mo? Kami! Kami ang iyong pamilya!
Kayo ang nakakasama ng loob. Dahil sarili kong pamilya, ginawa ng masama ang pamilya ng aking kaibigan. Alam niyo ba kung gaano kasakit yon? Buong buhay kong dadalhin sa aking konsensya ang kasamaang ginawa ni Tiyo Lauro. At habang buhay ko rin pagsisisihan na nagtiwala ako sa kanya.
Kuya Eduardo, Nanay, tama na po. Pabalikin niyo na lang po si Tatay.
Luisa, patawad.
Huwag mo siyang hawakan. Huwag na huwag ka nang magpapakita sa amin. Hindi na kita kinikilalang kadugo. Isa kang traitor. Traidor ka. Hudas! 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 Layas! Ano bang inaantay mo? Lumayas ka!
Kamusta ka na, Hiroshi? Sa kabila ng iyong kinasadlakan, umaasa pa rin ako na nasa mabuti ka pa rin kalagayan dyan. Kung tutuusin ay pareho lang naman din tayong bilanggo. Ikaw ay nakukulong ngayon dahil sa iyong dugo't lahi. At ako ay matagal na ring bilanggo sa tahanan ng sarili kong ama. Sa panahon ngayon na walang katiyakan ng ating mga kaligtasan, kinabukasan at buhay, ang tanging dasal ko na lamang ngayon, kahit sa kabila ng mga pagsubok na dumarating, ay mamayani pa rin nawa ang kabutihan at pagmamahalan sa puso ng lahat ng tao.
Hiroshi, nakahingi ako ng tubig sa isang mabait na konstabularyo. Nomina.
母さん、喉が渇いたよ。お水飲みたい。
きっと出られるから、もう少し我慢してね。
Leo, ibigay mo na lamang ito sa bata.
どうぞ。
ありがとう。
飲んでください。
はい。
残りを彼にあげてください。彼もこの水が必要だと思います。
ありがとうございます。
ありがとう。ありがとうございます。よし、飲みな。
Leo, uh, sa'yo na ang natira. Kailangan mo rin uminom.
すみません。どうぞ、お飲みください。
どうもありがとう、お兄さん。
いえ。
Okay po, maayos na po.
Magandang gabi po. May dadalawin lang po sana kami nakapiit dito.
Kailangan niyo muna sigurong humingi muna ng permiso.
Meron po akong dalang sulat mula sa ating alkalde.
Sige, payagan mo na. Kilala ko rin naman tong si Eduardo eh. Sige, tuloy ho kayo. Ngunit hindi ho kayo maaaring magtagal. Pakitawag yung tao.
Salamat, Dado.
Salamat.
Rosie,
Magandang gabi ho, Mister Borromeo. Lubos ho ako nagpapasalamat na muli niyo akong binisita rito.
pagdamutan mo na itong dala kong tinapay. Malamig na yung pandesal. Tira pa yan nung almusal namin kanina. Pasensya na, yan lang ang dala ko. Nagkakaubusan na kasi ng mga pagkain sa pamilihan.
Wala ho kayong dapat ihingi ng pasensya. Malaking tulong na ho ito sa amin. Honto ni, arigatou gozaimasu. Eduardo, anong uh, nangyayari sa'yo? Bakit uh, tahimik ang aking matarik na kaibigan? Hindi ka ba maligaya na buhay pa rin ako hanggang ngayon?
Patawad. Patawad, Hiroshi. Patawarin mo ako.